Para sa ilang mga tao, ang pagiging kawili-wili ay natural. Para sa iba naman, ang paghawak ng tunay na atensyon ng isang tao ay maaaring maging mas mahirap. Kung mapapansin mo na ang mga tao ay tila inaantok o walang interes kapag nakikipag-usap sa'yo, maaaring hindi ka gaanong kapanapanabik na kausapin o pakinggan. Huwag kang mag-alala, ang pagiging isang human tranquilizer ay hindi ang iyong kapalaran. At hindi mo kailangang kabisaduhin ang mga nakakatuwang katotohanan o maging ang buhay ng inyong grupo upang maging kawili-wili. Ngunit kakailanganin mong bumuo ng higit na sangkap upang makisali sa iba. Narito ang ilang mga palatandaan na ikaw ay isang boring na tao at ilang mga tips kung paano ito babaguhin. Number one. Agree ka sa lahat ng bagay. May isang linya sa pagitan ng tahimik at boring. At kung iniiwasan mo ang mga salungatan sa pamamagitan ng bihirang pagsasabi ng iyong mga opinyon, malamang nasa boring ka sa linyang yan. Ang pagsabay sa agos ay hindi likas na masama. Ngunit kapag hindi ka nagdala ng engagement o excitement sa mga talakayan, napapalampas mo ang mga potensyal na koneksyon sa iba. At maaari mo ring hinahayaang matapos ang mga pag-uusap. Tandaan, palaging isaalang-alang kung ano ang iyong pananaw at huwag matakot na ibahagi ito. Madalas na pinahahalagahan at naaalala ng mga tao ang mga may bago o hindi pangkaraniwang opinyon. Huwag lamang maging obnoxious tungkol dito. Number two. Masyado kang madaldal. Ang ilang mga boring na tao ay may kumpletong kabaliktaran na issue. Masyado silang nagbabahagi. Ang sobrang pagsasalita ay nagsasabi sa mga tao na hindi ka interesado sa kanilang sasabihin. Kaya magsanay na makinig sa mga tao. At kapag nagsasalita ka, isaalang-alang ang pagtatanong ng mga thoughtful na tanong na nanghihikayat sa ibang tao na patuloy na magsalita. Gayun din, mahalagang alalahanin kung ano ang mga interes ng iyong madla. Kapag hinawakan mo ang isang paksang naaayon sa kanila, gagawa ka ng mas makabuluhang mga pag-uusap. Kung napansin mong lumilibot ang mga mata ng mga tao kapag nagsasalita ka, senyales ito na naiinip na sila. Kapag nangyari ito, dapat kang lumipat sa isang bagong paksa o tapusin ang mga pag-uusap. Number three, na-stuck ka sa isang rut. Kung ikaw ay na-stuck sa isang rut na ginagawa lang ang bare minimum para mabuhay, malamang na ikaw ay boring. After all, ano pa ba ang dapat pag-usapan kung ang ginagawa mo lang ay trabaho, kumain, at matulog? Ang kawili-wiling tao ay interesado sa buhay. Ginagalugad nila ang mundo ng may pagkamausisa. Nagtatanong kung ano ang hindi nila naiintindihan at ibinabahagi ang kanilang kagalakan sa iba.
Mas madaling makipag-usap sa isang taong nakakaranas ng bago at kapanapanabik na mga bagay. Kung nahihirapan kang maghanap ng mga paksang tatalakayin, isaalang-alang ang pagpapalawak ng iyong pananaw sa pamamagitan ng pagsubok ng mga bago o pagbisita sa ibang lugar. Ang mga karanasang tulad nito ay magpapalakas ng iyong enerhiya at magbibigay sa iyo ng mga bagay na mapag-uusapan. Number four. Kulang ka sa enthusiasm. Kapag nag-iisip ka ng isang boring na aktibidad, malamang na nasasangkot ito ng isang bagay na monotonous. Well, ang pakikipag-ugnayan sa isang boring na tao ay maaaring makaramdam ng monotonous at parang walang katapusan. Ang ilang mga tao ay hindi masyadong nagpapahayag. Maaaring mukhang iisa lang ang setting nila para sa kanilang mga ekspresyon sa mukha at tono ng boses. Kadalasan, ang mga taong ito ay umiiwas din sa pakikipag-eye contact at hindi gumagamit ng mga verbal fillers. Ang kakulangan ng enthusiasm ay dahilan para maging boring ka. At kung nagdurusa ka sa monotony, isaalang-alang ang pagtatrabaho sa iyong mga kasanayan sa pakikipagkapwa-tao sa lipunan na kinabibilangan ng mga di-verbal na komunikasyon na nagpapakita ng iyong interes. Maaari mong subukan makipag-eye contact, tumango, ngumiti o tumawa kapag naaangkop. Number five. Hindi ka nagbabasa. Minsan, ang pagkakaroon ng mga bagong karanasan ay maaaring maging isang hamon. Ang pagpunta sa mga pakikipagsapalaran ay hindi isang posibleng opsyon para sa lahat. Ngunit palagi ka makakaipon ng higit pang mga paksang pag-uusapan kapag nagbabasa ka. Binubuksan ng pagbabasa ang iyong mundo sa mga conversation starters at mga kaalaman. Makakatulong ang pagbabasa ng material na kinikilala rin ng ibang tao. Subukan pumili ng isang bestseller o isang sikat na classic na libro. Kung gusto mo ng mas mabilis na pagbabasa, isaalang-alang ang pagsubaybay sa balita o pagbabasa ng sikat na magazine. Kapag binanggit mo ang iyong babasahin, iwasang ibalik ang iyong mga nabasa na. Isama ang iyong sariling mga ideya at subukang magsagawa ng makabuluhang pag-uusap. Number six. Nakalimutan mo na ang iyong sense of wonder. Para sa marami, ang pagtanda at pagkapagod ay magkasing kahulugan. Ang mga pagkabigo ay bahagi ng buhay at ang ganitong uri ng negativity ay madaling matakpan ang pagiging positibo. Kapag hinayaan mong matalo ka ng buhay at isara kung paano mo tinitignan ang mundo, nagtatransform ka sa isang taong boring. Kung gusto mong malampasan ang walang hanggang pagkabagot na ito, kakailanganin mo muling matutunan kung paano lapitan ang mga bagay na may bago at bukas na pananaw. At iyon ay nangangailangan ng pagpapanatili ng isang bukas na isip. Hamunin ang iyong sarili na matuto ng mga bagong bagay araw-araw. Mag-online at magsaliksik, magboluntaryo at makipag-meet sa mga bagong tao. Kung mas interesado ka sa mundo sa paligid mo, mas nagiging interesante ka.
Number seven, masyado kang nakatutok sa iyong mga problema. Ang pagsasabi ng iyong mga problema ay normal lang at ang pakikipag-usap sa mga struggles ay maaaring makatulong. Ngunit ang ilang mga tao ay masyadong nag-iisip sa kanilang mga issue na ginagawang problema rin ng ibang tao ang kanilang problema. Maging maingat sa labis na pagbabahagi at isaalang-alang kung paano makakaapekto sa iba ang iyong negativity. Walang sino man sa iyong buhay ang may emosyonal na kapasidad na makinig sa iyong mga problema sa lahat ng oras. Kung alam mo na nagdurusa ka sa emotional dumping, isaalang-alang ang paglalagay ng limitasyon sa oras sa iyong mga pagbe-vent ng problema o iwasang balikan ang mga parehong issue sa parehong tao ng maraming beses. Kapag napagtanto mong matagal mo nang pinag-uusapan ang iyong mga problema, isipin din kung gusto din ba ng kausap mong pag-usapan ang kanilang mga problema. At number eight, hindi mo binababa ang iyong phone. Maaring naka-attach ka sa iyong phone, ngunit ito ay isang seryosong pamatay sa pag-uusap. Inaalis ng iyong phone ang iyong atensyon mula sa kung ano o sino ang nasa harap mo at nagpapadala ito ng mensahe na wala kang pakialam. Kapag nakatitig ka sa iyong phone, hindi ka nakatutok sa kung sino ang iyong kausap at malamang na wala kang anumang maiaambag. Ito ay ginagawa kang isang boring na tao. Ibigay ang iyong pansin sa mga tao sa paligid mo, hindi sa iyong screen. At huwag kang mag-alala, wala kang mapapalampas kung itatabi mo ang iyong phone ng ilang sandali. Kung nag-aalala ka tungkol sa pagiging boring, ang pinakamahusay na solusyon ay upang magdagdag ng higit pang excitement sa iyong buhay. Tumutok sa mga bagong karanasan, pagaaral at pagsasaya, at ang iba ay susunod. Magugustuhan ka ng mga tao kapag ipinapakita mong masaya ka, mausisa at kapanapanabik. Ang iyong interes sa kanila ay magtataguyod ng kapwa interes sa iyo. Dagdag pa, ang pagpapaligid sa iyong sarili sa iba pang mga kawili-wiling tao ay gagawing mas madali ang pakikisalamuha. Kahit na ang pinakatahimik na mga tao ay maaaring lumikha ng kapanapanabik na pakikipag-ugnayan ng may konting pagsisikap. Nga pala, alam mo ba yung mga taong wala ng pag-asa? Baka may kakilala ka, panoorin mo dito.